Habang kumakain nga pala ako dito sa MGS Pares Pandacaqui Branch, may nakakilala sa atin, abe ko. Bigla-bigla tinawagan niya tayo, abe ko, tapos may inabot siya sa atin, abe ko, para kay abe nyo daw, abe ko. Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko. Dahil kailangan na natin padala ito, abe ko, ngayon dadalhin natin sa J&T, abe ko, dahil aalis na daw yung magdadala papunta sa Paris, France, abe ko. Actually, last week pa yung mga order na to, abe ko, kaso inuna muna natin yung sa piyesta, abe ko, sa kakasayaw natin sa daan, abe ko. Buti na lang yung bumili na si John Benedict, abe ko, marunong siyang maghintay, abe ko, hindi siya nagmamadali, abe ko, kaya maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa atin, lalong-lalo na sa mga OFW, abe ko. Ayan na nga, ilalagay na natin yung camera 360 natin kay Duron, abe ko. Siyempre, bago tayo umalis, abe ko, magpapaalam muna tayo kay abe nyo, abe ko, dahil magagalit yan kapag hindi tayo nagpaalam, abe ko. Kaya kayo rin ba, abe ko, pag bago kayo umalis, abe ko, nagpapaalam muna kayo sa mga anak nyo, abe ko. Yan na nga, mabilis na tayo nakarating dito sa may J&T Magalang, abe ko. At pagdating nga pala natin, abe ko, yan na nga, nilagay ko na yung cellphone ko, abe ko, dahil wala tayong taga-video, abe ko. Yan na nga, ibabalot na natin sa plastic, abe ko. Para makasigurado tayo, abe ko, hinintay muna natin matape nila, abe ko, para at least, abe ko, safety na bago tayo umalis, abe ko. Kaso bigla ako nagutom, abe ko. Kaya hindi muna tayo uuwi ngayon, abe ko, dahil walang pagkain sa bahay, abe ko. Didiretso tayo sa Pandacaqui, abe ko. Kung alam nyo yon, abe ko, ito nga pala yung direksyon niya, abe ko. Pagdating nyo sa San Jose, abe ko, pasok lang kayo papunta sa Mexico, abe ko. Tapos diretsuhan nyo lang yon, abe ko. Paglampas nyo ng tulay, abe ko, ito yung makikita nyo, kanto na naman ito, abe ko, papunta sa eskwelahan, abe ko. At para hindi kayo maligaw, abe ko, yan na nga yung daan, abe ko, ituturo ko sa inyo, abe ko. Dahil sa kaka-FB ko, abe ko, nakita ko nga pala yung bagong bukas na parisan dito, abe ko. Kaya siyempre, kailangan pumunta tayo, abe ko, para matikman natin yung parisan nila dito, abe ko. Nakita ko rin may overload sila at saka tapsilog, abe ko. Tapos ang pagkaalam ko pa, abe ko, 24 hours daw ito nakabukas, abe ko. Dito pagdating mo sa dulo, abe ko, kumorba ka lang banda dito, abe ko. Hindi ko na alam kung kay Liowa na nito, abe ko. At pag nakita mo na yung unang kanto dito, abe ko, yan, kumorba ka na naman, abe ko, makikita mo kaagad yung Cebuana Lhuillier, abe ko, katabi lang ng MGS Pares, abe ko. Located nga pala ito dito sa may Pandacaqui, Mexico, District 9, abe ko. At dahil kakabukas lang nito, abe ko, 3 days pa lang yung nakakalipas, abe ko. Tapos pumunta pa tayo alas 12, abe ko, kaya walang masyadong tao, abe ko. Kaya ano pang gagawin natin, abe ko? Kaya ayan na nga, tinignan ko na kaagad yung mga menu nila, abe ko. Yan nga pala yung mga unli soup, abe ko, pares mami at saka lechon kawali, bulaklak, pares, mix pares, overload pares, abe ko. At meron din silang silogan, abe ko. Yan nga pala yung pwedeng yung orderin, abe ko, dahil 24 Hours lang nakabukas, abe ko, kayo na lang yung magsasawa, abe ko, kapag kayo yung nag-order dito, abe ko. Dahil nga nagugutom na ako, hindi pa ako nag-almusal, abe ko, dito lang ako kakain ngayon, abe ko. Yan na nga, nag-order na ako ng overload pares, abe ko, sa halagang 130 lang, abe ko, unli soup na may kasamang rice, abe ko. Saktong-sakto naman, abe ko, gustong-gusto ko yung sabaw, hindi malapot, abe ko, dahil gusto ko sa sabaw yung hindi malapot, abe ko, yung balamu danum ya mu, abe ko. Pero hindi pwedeng mawala yung kalamunding, abe ko, dahil gusto ko sa sabaw yung medyo maslam, abe ko. Tignan nyo naman karami yung overload nila, abe ko, tapos may bulaklak pa, abe ko. At nung nakalahati ko na nga pala yung kinakain ko, abe ko, doon ko palang nakita yung mga tiltilan at saka bawang nila, abe ko. Tignan nyo naman, napakaraming bawang at saka maparas ampo pa itang nanu ita, retang sibuyas a bulung, abe ko. At nung pagkalagay ko nga pala ng maraming bawang at saka yung bulong ng sibuyas, abe ko, lalong sumarap yung kinakain ko, abe ko, kaya mabilis ko nang naubos, abe ko. Tignan nyo naman yung pinagkainan ko, abe ko, ganito daw yung umaasenso sa buhay, abe ko, malinis daw yung pinagkainan, abe ko. At syempre, hindi mawawala yung sticker natin, abe ko, kaya kailangan natin mag-iwan ng bakas dito, abe ko, dahil marami din tayong followers dito sa may Pandacaqui, abe ko. Kaya iniimbita ko nga pala kayo dito sa MGS Pares, abe ko, located at Mexico, Pandacaqui, District 9, abe ko, pumasyal na kayo dito, abe ko. Tingnan nyo naman si Mother, inaabangan niya ako, abe ko, may bibigay pala kay abe nyo, abe ko. Kaya maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta kay BAP SOY, abe ko. Ingat po kayo palagi, abe ko. God bless. Thank you. Bye!